At napaluto na naman nga po tayo ng maraming pansit ngayon for today's video. At dahil nga po mga kaprensi ay birthday ng aking kapatid ay apagluto ko man laang po ng pansit at saka po ay maha. Ay hindi po baya naman niya alam na siya'y apagluto ko ng ganari. Pag nga po ay nadating ang kanyang birthday ay ayaw na ayaw po baya naman nung maghanda. Dahil nga po ang katwiran niya ay nagastusan ka na nga ay napagod ka pa. Kaya naman po ay sa ayaw at sa gusto niya ay di apaghanda ko siya kahit kaunti laang po na apagsalusaluhan. Kaya naman po ay napaluto tayo ng Maja Salvador ay este Maja Blanca po pala. Ay sabi ko nga po sa kanila, habang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw at pagka-birthday ninyo ay tayo ay maghahanda kahit papaano. Hindi yung pagpatay na ang tao saka ninyo apaghanda, ay nako, ay makakain pa po baga ng namatay yon. Ay kadami ko nga pong nakikita yung kahit patay na at nasa puntod na ay adalhan pa rin ng pansit. At kahit nga po yun ay dalhan mo ng masasarap ay nako ay hindi na nga po yun makakain ng namatay. Ang magagawa nga lang po natin ay busugin na laang sila ng panalangin. Kaya naman po habang sila ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw ay wag nating panghinayangan na ipagluto sila ng pansit. Ay pansit nga daw po ang aluto at pampahaba ng buhay. Ay ako nga po ay nagataka bakit yung mga patay na ay inapaghanda pa rin ng pansit. Ay hindi na po yun mahaba ang buhay at patay na. Ay ho ho. Kaya nga po habang nabubuhay pa sila, tayo ay nabubuhay pa dito sa mundong ibabaw, abay kahit pansit kanton laang ay ipagluto natin. At ayan na nga po mga kaprensi, nakapagluto na tayo ng pansit at saka po ay Maja Blanca. At nag-order na nga rin po tayo ng cake para nga po ay may maiblow man laang ang aking kapatid. At kahit nga po siya ay natawag sa akin sa cellphone ang aking kapatid ay hindi ko po talaga siya pinakabati-bati. Kunyari po baga ay nakalimutan ko ang birthday niya. Ay ari nga pong niluto natin ay hindi po natin din aakainin sa bahay kubo kundi po adalhin natin sa bahay nila. Aintayin nga laang po nating lumabas yung mga pamangkin kong mga napasok sa school. Ay ganari nga po ang pinalagay ko sa cake at lagi nga pong ganari ang imikin niya.
Sana marami pang dumating na pera.
Mukhang pera.
Ay nako mga kaprensi, ang ate ko po talaga ay makamukhang pera. At pag nga ni po sakmalan mga kaprensi ay hindi tayo dyan magapahuli. Ay ari po talaga ang pinakagusto ko sa lahat, ang mananakmal ng pagkain. Inintay po talaga namin yung mga pamangkin namin pagkalabas ng school para nga po kami ay sama-samang kumain. Ay di baga nga ni po't mga kaprensi ay hindi na natin kailangan gumastos ng malaki para laang mag-celebrate ng birthday. Basta po baga tayo ay may apagsalu-saluhan kasama ang ating pamilya. Ay sabi nga po, wag na tayo magapagarbo ng handa kung utang din naman. Ay ho ho! At pagkatapos nga po naming mabusog ay kami naman po ay magakantahan. At dahil nga po kumanta na yung bayaw ko ay naku, uwian na, may nanalo na.